Ano na? Why? Ah!
Ganun pala yun.
Mm.
Maingay.
Puputok yan pagkabuksan mo na hindi itinataas.
Hmm.
Delikado yung pressure cooker pagka hindi mo gabay.
Batalo. Babalo. Babalo.
Hindi ko alam yan.
Babalo.
Wala sa amin yan.
Ba Batag.
<laughs>
Kaya yung nagkaroon kami ganyan, pinag-aaralan ko talaga eh.
Bada.
Kasi minsan sa, wag na! Yung doon sa amo ko, pinapahinga ko siya na, pinapahinga ko, hindi ko siya ginanyan. Yung parang pinapasingaw. Binala ko siya buksan.
Teng.
Yung binuksan niya, gumanon. Ay, gulat ko talaga. Buti hindi siya pumutok na yung tumalsik ang ito.
Hala, no?
Nahawakan ko pa siya, nagabayan ko pa siya ng hawak. Kasi nakapahinga naman siya. Kaya lang, hindi ko pinasingaw ng ganyan.
Hmm, kailangan pala pasingawin.
Tagal lang wag ka siguro di mo pa ako taga-kali-kali.
Hmm.
Yung, yung pressure, <laughs> yung pressure ng init niya ba?
Ayoko magkaroon ng ganyan. <laughs> Baka mabalik ba?
May babae po kayong anak.
Mm.
Ilan taon na?
Isang lalaki lang anak ko.
Hmm.
Mm.
Ilan taon po yung babae niyo?
twenty-six, twenty-six, twenty-two,
May kausap ako, Ros. Ang kulit mo naman.
Uy, naalala mo yung
twenty-three.
si Bunso, yung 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 nandoon pa ako, yung
Then may five years old ako. Three.
Aray ko!
si Bunso na yung hindi nagsasalita.
Mm. Hindi, nang magsalita na siya ngayon. Pero bingi, alkaan mo talaga siya. Bingi.
Talaga? Hindi mo pinaano sa ano? Ano sabi ng doktor sa kanya?
Hearing aid talaga. Hindi, binilhan ko na siya ng hearing aid. Madali lang ma, ano, ma, ma sira. Sige.
Nak, ilagay niyo to sa ano, ref. Oh, ang daming nakatambay dito na tubig. Ibalik sa ref. O, dali na. Balik.
Mukbang, guys. Kain tayo, guys.
Nak.
Napapak niyo po yan?
Mm. Kain tayo.
Gulay!
Gulay.
Nak, ibalik mo tong ano na.
Ni, iki nga. Haba. Napapak na. Ganyan sa inyo, no?
Oo, ano lang siya.